Morning guys. So nung isang araw, nakapagdesisyon kaming mag-asawa na hindi na ako magpapa-opera sa heart. Kasi nung una, desidido talaga kami. Nanghingi na nga ako ng tulong eh. Nag-email-email na ako sa mga senador. Dahil ang kakailanganin sa operation ko is seven hundred to eight hundred thousand sa Philippine Heart Center. Pero nitong huling uh, nakaraang araw, nakapagdesisyon yung asawa ko na wag na daw. Dahil baka magdelikado. Kaya ingatan ko na lang yung sarili ko guys. So ibabalik ko na yung dati kong routine. Barley sa umaga, wala pang kain. Tapos iiwas na ako sa mamantika. Tapos exercise sa umaga. Aray ko, dami lamok dito sa silong. Nag-i-exercise sa umaga konti. Yung hindi naman nakakapagod na masyado. Pag, yung bang pag napagod na eh, tama na. Ganun. So ito yung gamit kong barley. Ma- mura lang to, three ninety-nine. Kasi di bang mahal ng barley. In-order ko siya sa Herbal Nation. one hundred percent herbal yan. Tapos binigyan din ako ng ninang ko ng barley. Ito. Pure Amazing Barley. Maganda rin yan. So, ganun na lang. So, binasa ko siya dito. Wala siyang trans fat. Wala siyang cholesterol. Walang dietary fiber. Walang sugar. Walang protein. Ang meron siya, vitamin C at saka calcium. So, ang nakukuha sa barley na to, vitamin C tsaka calcium. So, panlaban siya sa sakit. Kasi yung mga ganitong katulad ko na may heart disease, mabilis madapuan ng sakit, which is hindi pa ako nakakapag-injection ng flu vaccine at saka ng anti-pneumonia. Yung kasi yung sinasabi sa akin ng cardio ko na magpa-vaccine ako ng flu, para sa flu tsaka sa anti-pneumonia. Nagtanong ako sa doktor nun, four five ang mahal. Kaya ang ginagawa ko, yan, barley, magba-barley na lang ako.
Para kuwan, ma kahit papaano makakabawi. Dati nag, nag-ano din ako, meron din akong gamot para siya, para sa potassium at saka sa calcium. Dito yung mga gamot ko. Ang dami, 'di ba? Iba-ibang klase yan. Yan, iba-iba yung mga gamot ko klase. So, meron ako dito steroid. Steroid dito, sobrang pait. Iniinom ko yan pagka lahat ng joints ko masakit. Yan yung nireseta sa akin ng rheumatologist ko. Talagang effective yan. Nawawala yung mga sakit ng joints ko kasi minsan di ako makalakad. Minsan naman hindi ko na maunat tong leg ko, nakaganon na lang ako. Minsan naman yung dibdib ko tinatamaan. Minsan hindi ko na siya maiganon. Talagang pag ginaganon ko para siyang banat na banat ang sakit. Parang hinihila yung mga joints. Kaya yun ang nakapagpagaling sa akin. Mura lang yan guys. Kayang-kaya ng bulsa. Kaya bumibili na ako ng isang banig. Tapos dati nagpa-vitamins din ako ng vitamin C talaga. Pero ngayon hindi na kasi nagba-barley naman na ako. Kasi nga diba may vitamin C na siya. Tapos meron ako ditong ano, ayan o, calcium. Para to sa calcium, tsaka para din sa potassium meron din ako iniinom. Kasi nung na-hospital ako nung nakaraan, bumaba yung potassium ko tsaka yung calcium ko. Kaya ayun, nagdelikado si ante. So yun lang guys. So ito ang routine ko. Babalik na naman ako sa routine ko. Herbal na naman tayo, magpapakabait na naman.